Hello, hello sa mga ka-pawnshop ko dyan, kachorpang ko dyan, kamarites ko, ka-guys ko. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi, long time no see. Ayan, finally nakagawa tayo ng Sanla update ngayon para sa inyo. Pero kakaiba itong uh, Sanla update natin. Kaya keep on watching till the end. Ay, kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka man nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako or may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon. Keep on watching! Ano yung, kung magkano yung, yung presyo daw niya, inutusan ako ng
Oo.
Ang mahiwagang M P. Nine. Wait for receipt of transaction. At three. Pera padala via Palawan Pay to Palawan Express Pera Padala. Pwedeng-pwede rin magpera padala from your app o sa Palawan Bank para tiyakin may tamang cash. one. I-enter ang receiver's information para alam namin kung kanino ibibigay ang pera. two. Select kung saang wallet manggagaling ang ipapadala.
Yo, welcome back to our vlog! Ayun, so doon tayo nagpa-appraise. Ayun, kung na-insert ko, kung may nakuha, <laughs> may, naku-, may nakuha ba akong <laughs> video na i-insert ko. Ayun, so I'm back and yun na nga, kakaiba ang ating Sanla update ngayon kasi nga po, nag-utos ako ng ibang tao para magpa-appraise para sa inyo. So this time is wala akong i-flex na uh, resibo ko kasi hindi ako nagsanla, okay? Nagpa-appraise po tayo at may inutusan akong tao kasi uh, lumabas kami and then kumain kami sa may, kumain kami and then alam niyo naman yung mga pawn shop. Palawan Pawnshop pala yung Sanla update natin ngayon is alam niyo naman yan is nagkalat. Same lang din sa mga ibang pawn shop. So, uh, may inutusan akong uh, mag-pa-appraise ng aking suot-suot na alahas that time. So, eto yun. Where's the other one? Wait lang. Ayun. So, eto yung suot-suot kong uh, sing-sing. Ayan, para madali. Eto yung suot-suot kong uh, uh, mga sing-sing ko nung uh, lumabas ako at nag-utos ako. Inutusan ko yung kasama ko na magpa-appraise para naman maiba ang ating uh, Sanla update para hindi same, same, same. Ayun. So, parang uh, kayo rin lang mag-experience or mag-experiment kayo, di ba? Na mag-utos kayo ng ibang mga tao para check nyo, i-compare nyo kung same lang din ba yung binibigay na appraisal sa inyo. Ayun. So, eto na siya.
Eto, so talagang eto, sinulat talaga nila. Ayan, sulat talaga ito ng staff ng uh, Palawan uh, Pawnshop Branch sa may uh, City Light. Ayan, so eto yung uh, lagi kong pinupuntahan. And uh, since yung inutusan kong tao is <laughs> first time ever niya sa mga pawn shop, okay? So wala siyang alam and malinis ang kanyang record. Ayan, walang record ang kanyang I D. And yes po, sa mga magpapa-appraise dyan, magsanla magpa-appraise, kailangan po ng I D, okay? So, may nabasa ako dyan, which is, uh, tatalakayin natin yan sa Q and A natin kasi may nabasa ako kung pwede ba magsanla ang sixteen years old. I think pwede, basta may I D siya. Yun, hindi ko yung natanong, so make sure ko next time, okay? Ayun, so start na natin. Eto, malinis. Kaya baka kayo rin sa mga first timer. So this vlog is sa mga first timer siguro. Ano, yun na lang yung sasabihin natin sa mga first timer sa mga pawn shop at nanonood sa aking update sa mga Sanla update is nagtataka sila bakit hindi nyo nakukuha yung Sanla update na binibigay ko sa inyo na, na bakit napakababa compare sa akin. So eto na po yung kasagutan. Siguro first timer kayo, wala kayong record sa mga pawn shop, kaya ang binibigay sa inyo na appraisal is this one, okay? So, eto, nakita niyo naman ito. So, lagi kong suot-suot itong ring ko na ito na Cartier. Sulit ito ah, sulit ito, pero ano lang ito. Ah, uh, uh, mirror siya. Ano yun? Ah, uh, hindi siya yung uh, tunay na Cartier, okay? Hindi siya yung tunay, pero gold ito, okay? Ayan, so this one is uh, four point three siya. Ayun. So, four point three. Ayan, sinulat naman siya dyan. four point three and this one is eighteen carats. Ang kuha lang dito is uh, twelve thousand seven hundred fifty, okay? So, this one is twelve thousand seven hundred fifty, four point three siya, eighteen carats. Pag i-divide natin, ang lumalabas lang na per gram is two thousand nine hundred sixty-five pesos. Ayun. So, yan yung update or Sanla update ng mga first timer walang record sa mga pawn shop. Na-experience ko na rin to dati, yung wala kang record sa mga pawn shop, which is parang unfair, ano? Dapat nga wala kang record, first timer, malinis, dapat ibigay nila talaga kung magkaano yung standard appraisal nila sa mga uh, alahas. Di po ba? Para, para magarahan kang magsanla, and then magsanla ulit, ayun, tubusin, magsanla, ganon, ano? So, yun, two thousand nine hundred sixty-five pesos ang lumalabas na per gram, eighteen carats sa mga malinis ang record. Ganon talaga sa Palawan. Sa ibang pawn shop, hindi naman yan. Nabanggit yung ko na rin sa mga past vlog ko. If you are my solid viewers, alam niyo na kung anong pawn shop yun, okay? Pero, case to case basis pa rin ha. Ayan, hindi pa rin po pare-pareho. Depende pa rin yan sa appraiser. Ito yung mga staff, yung mga Nag-appraise na mga staff sa loob ng pawn shop. Ayan. So, depende po yan. Meron naman talaga yung mga generous na staff dyan na nag-appraise na kahit baguhan ka pa lang is uh, mataas yung appraisal niya sa mga alahas nyo. Kaya, depende pa rin yan. Okay. So, let's proceed. Okay. So, this one is same lang din. Nakikita nyo rin ito. Lagi ko rin itong uh, suot. Cartier din ito na ano rin siya. Ayan. So, magaan lang ito. And this one is, uh, asan na yun? Oh, ito pala siya. Ito yung nasa baba. Ayan. So, ito yung nasa baba. Ayan. So, two point one siya. And this one, uh, six hundred, uh, three fifty ang kuha niya. So, tayo na po ang magdi-divide. Uh, six hundred three, six, six thousand three hundred fifty. Ah! Sabsabali mo ito ni bagbaga ko. Nagpudot kami, nag-vlog ak nga ang init-init. Anya mo tanan. <laughs> So, this one is, appraisal niya is six thousand three hundred fifty, two point one siya. So, i-divide lang natin kung magkaano ang lumalabas na per gram. And this one is eighteen carats. Ang lumalabas na per gram is three thousand twenty-three pesos. So, may konting difference sila sa sa eto. Ayun, kasi eto ay may ano siya, uh, may konting uh, Russian stone siya. Ayun, so baka niles yan. Okay, kaya magkaiba yung appraisal nila. But they are both uh, eighteen carats. Okay, so this one is three thousand twenty-three pesos yung malinis ang record sa pawn shop ni Palawan. Okay? And please, uh, feel free to comment down below kung kayo rin ba ay mga first timer na nakapagsanla or nagpa-appraise or gagayahin nyo ang aking imbento ngayon na magpapa-appraise kayo sa Palawan Pawnshop. First time kayo walang record or mag-uutos kayo ng mga kasama nyo sa bahay, mga friend nyo. Andyan lang. Kahit nandyan kayo, nandito kayo, nakatabi kayo, katabi nyo yung uutusan nyo. Ibang I D lang yung papakita nyo and this one is yung wala siyang record. Kahit kasamahan nyo na, ayun, kahit nandun yung presence nyo, pero ibang I D lang yung ano. Ayun, so i-check nyo kung same lang rin ba sa aking uh, ginawang uh, exper experiment. Ayun, so para sa inyo yan, ano, para hindi same, same, same ang aking binibigay. Nasanla update sa inyo na sabi nyo na, bakit ang taas-taas sa'yo? Sa amin, napakababa. Ayun, so hindi po, hindi po pare-pareho yan. Okay? So, same na eighteen carats. Okay. So, let's proceed. This one naman is, ayun, kung solid viewer ka, this one is twenty-four carats. Okay? This one is twenty-four carats na nabili ko pa ito sa Covo twenty-four. Covo twenty-four pa ito. Anong taon ko pa ito nabili? And this one is obviously, this one is, ano lang siya, lightweight. Lightweight ito and of course, halo. Oh my God, nagrugit mo ito niya kukukun.
Ay, hindi pala. Hanya narugit. Hindi siya madumi. Ano lang pala siya, yung pinahid kong konting lipstick. Charot. So, this one is uh, twenty-four carats siya. Ayun. So, baka nakabili rin kayo sa Covo twenty-four. Nabili ko to noon. And alam nyo ba na ang twenty-four carats is uh, almost pure na yan. Pure na yan. Kaya, uh, pag bumili kayo ng mga ganitong uh, lightweight, of course, alam ko na rin na this one is may mga ano siya, may mga, anong tawag nito? May mga butas na siya. Natural na yung may uh, butas na siya para hindi mag-shrink yung uh, alahas natin. Especially is lightweight siya, hollow, walang laman sa loob. Kaya may butas na siya talagang binili ko, okay? So, papakita ko, ayun. Nakikita niyo yan? Ayun. So, may mga ano na siya. May mga butas na siya talaga. Natural na yan para makahinga siya. Kung wala siyang butas, mag-shrink talaga siya kasi nga po twenty-four carats siya. Ayun, kita nyo yon. So, may butas na yan talaga, okay? And, pagdadalhin mo to sa Palawan, sabi ko sa mga past vlogs ko, pag Palawan Pawnshop is maselan talaga sila sa mga alahas. Ayun, so yung butas sa kanila is talagang butas. Kahit i-explain mo na nabili ko na yan talaga na may butas, hindi nila alam yun. I don't know why. Ano, baka hindi nila alam yun. Kahit nga eighteen carats yung nabili nyo, di po ba? Comment down below ulit kung nakabili ka ng mga lightweight and may mga dot mark na siya, okay? Anong tawag na doon? Anong tinatawag ni Madam uh, Diggers pag may mga butas? Uh, basta may English ito. <laughs> Charot. May ano talaga, pag bibili ka talaga is may mga butas na kahit nga dito sa may ano niya, dito sa may uh, ribbon niya, may ano na yan talaga. May mga butas na siya talaga. Kasi po napakalambot ito, okay? Ayun, so this one is twenty-four carats. Pero ang kuha niya, ayan, so eto siya, one point eight. Eto, ladies ring lang yung, ah, ladies drink. <laughs> Ladies ring lang yung nakalagay. So, uh, five thousand four hundred fifty. five thousand four hundred fifty, one point eight. So, sabi ko sa inyo, pag sa Palawan, kahit twenty-four carats yan, pag sa mga alahas na ganito, either ang appraise nila dyan is twenty-one carats or twenty-two. Ayun, sa, kaya pag sa mga twenty-four carats talaga, medyo-medyo ako kasi pag dadalhin natin yan sa pawn shop, bihira yung nakaka-appraise na twenty-four carats talaga yung binibigay. Mostly is twenty-two carats, okay? So, divide na natin yung uh, five thousand four hundred fifty divided natin sa one point eight. So, ang lumalabas na per gram is three thousand twenty-seven pesos. I don't know why. Mas mataas siya ng, uh, mas mataas siya ng four pesos lang dito. Kasi this one is three thousand twenty-three pesos and this one is uh, three twenty-seven pesos. So baka ito is in-appraise nila ng twenty-two carats and then ang binigay pa na appraisal is yung pinakamababa, yung parang may uh, ano na siya, may damage siya, kumbaga, okay? Kasi nga po, sabi daw, nung inutusan ko yung dalaga, is sabi daw, this one is may mga butas-butas. So, baka ang binigay dito is, na appraisal is yung pinakamababa, okay? Ayun, so, yun, ganun, ganun. Pag sa Palawan Pawnshop talaga, pag, pag nagpa-appraise ka sa Villarica, and alam naman natin na doon is talagang binubutasan nila or nag-iwan sila ng dot mark permanent kasi yun yung way nila pag-appraise ng mga alahas doon. And itry nyo dalhin yan sa pawn, ay sa Palawan Pawnshop. May issue na talaga kasi may mga butas-butas na. Pero pag sa ibang pawn shop naman is na-appreciate nila yung may mga dot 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 mark or may mga butas na kasi ibig sabihin yan is na-appraise talaga. Legit talaga na real gold. Na-appreciate nila yung ganun. Ayun. So magkakaiba talaga yung mga appraisal ng mga iba't ibang mga staff sa mga iba't ibang pawn shop din. Okay? Yun yung explanation. Kasi marami na akong uh, ganito. Ayun, marami na akong nabiling lightweight na kahit eighteen carats is may mga uh, uh, nasa dila ko pero hindi ko masabi. May mga butas na talaga, okay? Butas na lang yung ano ko. May mga naiwang uh, dot mark, okay? Para mag-circulate yung air sa loob, para hindi siya mag-shrink. Ayun, okay? So, yan, yung uh, Sanla update natin kay Palawan Pawnshop na ito ay para sa mga first timer magsanla or malinis ang record sa Palawan Pawnshop, okay? Unlike sa akin na sobrang uh, agbubuotan nga eh. <laughs> Inaamag na sa mga pawn shop, ayun. So, parang kilala na rin ako. Kaya, nakukuha natin yung uh, regular na appraisal nila sa mga uh, uh, jewelries pag nagsasanla ako, diba? Kasi yung last na na-share ko sa inyo, yung eighteen carats naman is naiano natin ng three five, and then yung twenty-two carats is umabot na ng twenty-two and twenty-one is umabot na ng four thousand plus, di po ba? Ayun, so feel free to comment down below. Kanya-kanya po tayo ng mga experience. Baka gusto niyo rin gayahin or kung may mga experience kayo, and sa mga nagko-comment dyan below na nakaka Uh, sanla ng mababa, same sa nasabi ko, yun na po yung katanungan. Siguro first time kayo and then pag tinubos nyo, okay naman, parang ano rin yan, parang credit credit card, parang uh, credit line rin yan, ganon. Pag first timer, ganon. Pero pag nagbayad ka, it's like tinubos mo and then nagbumalik ka, tinubos mo, parang tumataas-taas rin yung ano, yung, yung record mo hanggang sa makuha mo rin yung mataas. Ganon sila sa Palawan Pawnshop, okay? So that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. Comment down below. Bye-bye. And God bless.